Magandang araw po. May tanong po ako sa inyo. Napapagod na po ba kayong magdasal? Yung parang ang tagal-tagal na pero wala pa ring sagot. Kung opo, para po sa atin, yung Ebanghelyo ngayon ni San Lucas chapter eighteen. Ito po yung kwento ng makulit na biyuda. May isa pong biyuda na paulit-ulit na lumalapit sa isang masamang hukom. Yung hukom, ang sabi sa Biblia, walang pakialam sa Diyos at walang pakialam sa tao. Pero sa sobrang kulit po ng biyuda, sabi ng hukom, "Sus, ibibigay ko na ang gusto nito. Nakakairita na." Ngayon, ito po yung punto ni Jesus. Kung yung masamang hukom sumuko sa kakulitan, gaano pa kaya ang Diyos na mapagmahal at makatarungan? Didinggin niya po tayo. At yung unang pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan chapter eighteen, yan po ang patunay. Yung salita ng Diyos, bumaba mula sa langit na parang matalas na espada para iligtas ang kanyang bayan. Kikilos po ang Diyos. Kaya ang tugon natin sa Salmo, gunitay ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Alalahanin natin ang kanyang mga ginawa para huwag tayong mapagod. Kaya ito po yung pagninilay. Ano po yung isang bagay na hindi ninyo po sinusukuan na ipagdasal ngayon? Pakiiwan po ng komento, pakitag yung kaibigan ninyong kailangang marinig to. At kung nakatulong po sa inyo, pa-share na rin po. Salamat po!